Yung kailangang ipakita, may mga nagtatanong ng ganyan. Bakit kailangang ipakita pa ang charity? Ito po ba ay biblical din?
Well, isipin natin sandali.
Ano po ang pakay?
Dapat consistent, eh, di ba? Pag sinabi natin na ito ang tama, hindi naman pwede na yung sinabi nating tama at may batayan sa Biblia, hindi makita sa ating isinasabuhay natin. Kumbaga, may kasabihan nga eh, you walk the talk.
The talk. Yes.
Hindi pwede na publicly, ito ang ating sinasabi, pero privately, iba ang ginagawa natin, kabaligtaran ng sinasabi natin.
Yes. Opo.
Ang Iglesia Ni Cristo, kaya nga, sabi ko kanina, ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, napakadaling makipagkaisa, napakadaling pasakop sa administration, sa pamamahala ng Iglesia Ni Cristo, sapagkat napatunayan na namin na ito yung sinasabi ng Bibliang aral na itinataguyod natin, nakikita nating tinutupad yan. Kung saan sinabing gagawin, dadalhin, ginagawa, dinadala doon.
Right.
Kaya may tiwala ang mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo sa pamamahala. Nakikita rin ng mga non-members ng Iglesia Ni Cristo. We walk the talk.
Right. At nakikita ng tao kung saan napupunta ang kanilang kontribusyon.
Mahalagang punto yung binanggit ninyo yan, no?
Mahalagang bagay din yon.
Na napakahalaga talaga na makita.
Yes.
Hopefully, ang isa pang maging resulta nito, kahit na mga hindi Iglesia Ni Cristo nakakapanood sa atin, ay sila man, gawin nila, tumulong.
Inspirasyon.
Oh, yes.
Right.